Isinapubliko na ngayong Lunes, Agosto dose ng mga managers ng BINI ang mga presyo para sa kanilang Grand BINIverse two-night concert na mangyayari ng Nobyembre labing-sais at labing-siyete sa Araneta Coliseum o The Big Dome. Base sa kanilang official infographic, pumapalo ng eleven thousand one hundred ninety-five pesos bawat isa ang V I P standing, habang nine thousand five hundred pesos ang Patron A, seven thousand three hundred sixty-four pesos ang Patron B, five thousand two hundred thirty pesos ang lower box, two thousand six hundred fifty-eight pesos ang upper box, at one thousand three hundred eighty-seven pesos naman ang general admission. Para naman sa mga nagnanais mapanood ang sound check ng grupo ay kailangan na magdagdag ng one thousand three hundred eighty-seven pesos, pero ito ay pupwede lamang sa mga nakabili na ng V I P at patron seats. Hati ang reaksyon ng mga Blooms o fans ng BINI sa presyo na inilabas ng Star Magic. Ayon sa ilang netizens, ay halos katatawanan na para sa kanilang mga bulsa ang halos dose mil na V I P seating. Punto naman ng iba, kailangan munang ayusin ng BINI ang kalidad ng kanilang mga merchandise bago nila taasan ang presyo ng konsyerto. At mayroon pang iba na nagsasabi na sa BINI binabawi ng management ang ikinalulugi ng kanilang kapatid na grupo na B G Y O. Nakaschedule na sa Agosto trenta y uno ang simula ng general public sale para sa Grand BINIverse ng BINI, pero mayroon ng pre-sale simula Agosto twenty-nine at trenta para sa mga members ng kanilang BINI one eighty-eight Club at mga website uh, visitors ng uh, personal na online space ng grupo. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang SENBATSU Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.